So mga papi, ito yung parcel na bubuksan ko. Ayan, dalawa to eh, pero isa muna. Ito ano to eh, uh, air filter to, engine air filter. Kasi ito yung ano, pang ano to eh. Maliwanag ba rito?
Opo.
Ito yung pambomba ng hangin sa sasakyan kasi last time kasi na lumambot yung gulong, eh wala akong pambomba. Nagtry ako sa Shopee kung ano to, kung kung meron. Eh ito, mukhang maganda naman ng mga reviewing. Diba, nakagawa na.
Opo.
Ano yun? Basag. Hmm. Yan. Ano siya? twelve volts na heavy duty air compressor. So titingnan natin. Fast inflation, ibig sabihin mabilis. Yan. Yan natin. Yan siya. Ganyan lang siya kaliit mga papi. So titingnan natin. Ito, ito. Buksan natin ito. Ayan. So meron na rin siyang pang ano, yung sa P S I. Kung ilang P S I meron na rin siya. Tapos naila, naikakabit siya sa sa U S B, sa ano ng sigarilyo. Ayan. So testingin natin, wala naman masyadong anong tools. So ito, meron ding meron ding pang basketball, ayan. Tara, tingnan natin. Let's go. Tingnan natin kung makakabit. Ano yung nabasag? Sasagi na. Hindi na. Ay, mukhang maikli ano. Ay, isang buksan mo. Ayan, si Aisa nga pala. <laughs> Shout out. Ayan, mabisa yan. Sandali lang. Kunin natin susi, malayo. So, bubuksan muna natin mga papi. Ito naman, ilalagay ko. Kaya lang masyadong maikli yata itong cord. Lang, oh. Taas. Testingin natin. Kaya lang ang problema, maikli yung cord. Hindi yata aabot hanggang likod doon, oh. Yun lang ang problema. Yun lang ang hindi maganda dito, papi. Pero susubukan kong dugtungan. Dugtungan to. Ito yung ano eh. Mura lang kasi to mga papi. Uh, mga alaga four hundred to. Eh, pwede na rin kaysa wala, diba? Ang P S I niya ay forty. Okay kaya magkarga?
Ayan. Nagkakarga naman siya mga papi. Ayan, oh, medyo hindi lang totoo yung sinabi na fast inflation. Uh, pero nagkakarga siya kasi tumaas naman siya. Ayun siya, tumaas eh. Ayan. Ayan. Malapit na siya sa fifty mga papi. Ayan. Ayan. Kaya lang ang problema, yun nga, maikli ito, maikli. Hindi aabot sa likod. Pangharap lang siya mga papi. Pero pwede na ito. Eh, mura lang naman. Ayan. Tumaas din naman siya. Ayan. May on and off siya, on and off. Ayan mga papi, on and off. Kaya lang ang problema nga, maikli. Pero pwede na to mga papi. Pwede na to. Ilalagay ko sa sa description, saka sa ano yung ano. Ay, sa patay mo. Ay, siya, pakipunasan mo tong harap. Ito, hindi ko punasan. Ah, ayun mga papi. Ah, okay naman siya. Kaya lang ang problema, maikli lang to. Susubukan kong habaan. Ano, may wire naman ako dyan para kahit hanggang sa likod. Eh, kayang karga. Pero goods na rin to, di ba? Uh, goods na rin to. So, ayan. Ano ba to? Ah, ito yung hawakan. Hawakan to. Hawakan, pag gagano na. Ayan, may hawakan siya. Tapos, ala pa siyang four hundred. Lalagay ko yung link para eh, diretso nasisilaw ako doon. <laughs> Ayan. So, don't forget to subscribe to my channel and don't forget the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlogs.